Mamban nang dumating si Levi Salvador sa gusaling pinaglalagakan ng Seksyon K, isang lumang tanggapan ng gobyerno sa bandang Santa Ana, Manila. Matagal nang inabandona ng karamihan ang lugar, kaya't lalong nagtaka siya kung bakit dito itinayo ang pinakatagong sangay ng National Investigation Unit. May lumang karatulang bakal sa pinto, Bureau of Unresolved Affairs. Mga kasong hindi na kayang ipaliwanag, sabi ng nag-recruit sa kanya. Akala niya'y biro lang. Pero habang nakatayo siya sa harap ng gusali, may kakaiba siyang naramdaman. Parang may matang nakatitig mula sa kadiliman ng loob. Isang matandang janitor ang nagbukas ng pinto. Sa itaas, pangatlong palapag. Huwag kang liliko sa pangalawang palapag, babala nito, sabay iwas ng tingin. Walang tanong si Levi. Marahil dahil sa pagod, o marahil dahil sa dami ng katanungang mas nais muna niyang sagutin sa loob. Sa ikatlong palapag, isang malinis ngunit tahimik na opisina ang kanyang nadatnan. May iilang mesa, isang lumang filing cabinet, at isang lalaking nakaupo sa dulo ng silid, nakasuot ng itim na long sleeves, naka-gloves, at abalang nagbabasa ng makapal na papel na tila anti-gang dokumento. Ah, magandang hapon po. Ako po si Levi Salvador. Inassign po ako sa Section K. Hindi siya tinapunan ng tingin ng lalaki. Imbes, boses lamang ang kanyang narinig. Alam ko kung sino ka. Sumulat ako ng rekomendasyon para sa iyo. Napakunot noo si Levi. Kayo po si Mr. Choti. Tumango lamang ito at saka muling nagsalita. Umupo ka lang dyan. Sa tuwing may tanong ako, sasagot ka lang ng totoo. Lahat ng hindi totoo ay madarama ko agad. Po, tumangala si Choti. Sa unang pagkakataon, nasilayan ni Levi ang kanyang mga mata, matatalas, mapula, at para bang may bahid ng lumbay sa kalooban. Gusto mo bang malaman ang totoo, Levi? Tanong ni Choti. Sandaling natahimik si Levi. Iniisip niya kung anong klaseng tanong iyon. Pero napangiti siya. Opo. Iyan po ang dahilan kung bakit ako nandito. Napangisi si Mr. Choti, bahagyang pilit ang ngiti ngunit sapat para maghatid ng lamig sa likod ni Levi. Magaling. Marami kang matutuklasan. Ngunit tandaan mo, sa Section K, ang totoo ay hindi laging ligtas. Kinagabihan, binigyan agad siya ng unang assignment. May batang nawawala sa Rizal. Ayon sa saksi, huling nakita itong kausap ng isang lalaking may buntot. Sir, tanong ni Levi, di alam kung sineseryoso siya. Ngumiti si Mr. Choti. Piliin mong tumawa, at mananatili kang bulag. Piliin mong maniwala, at baka makita mo ang hindi kayang ipaliwanag ng mata. At sa unang pagkakataon, humakbang si Levi papasok sa mundong hindi na niya malalagpasan, isang mundong hindi ng tao lamang, kundi ng mga nilalang sa likod ng kadiliman. Walang opisyal na training, walang orientation, walang badge o uniforme. Sa Section K, ang tanging panimula ay pagtanggap mo sa unang kaso, at ang unang tanong ni Mr. Choti.
Naniniwala ka ba sa aswang? Tahimik si Libay. Hindi agad siya sumagot. Sa loob-loob niya, alam niyang ang tamang sagot ay, hindi. Dahil iyon ang inaasahan sa isang may edukasyon, sa isang rasyonal na investigador. Pero sa ilalim ng tanong ni Choti, ramdam niya ang bigat. Parang hindi ito simpleng tanong lamang. Naniniwala ako na may mga bagay na hindi pa natin nauunawaan. Tumango si Mr. Choti. Tama. At tungkulin nating alamin ang mga ito, kahit hindi tayo handa. Ang batang nawawala ay si Andoy, 6 na taong gulang, huling nakita sa isang baryo sa Tanay, Rizal. Ayon sa nanay nito, bandang alas 7 ng gabi, lumabas ito para maglaro sa likod bahay. Hindi na nakabalik. Nakita ko pa siya, kwento ng matandang kapitbahay. Kachat niya yung lalaki sa ilalim ng puno. Mukhang tao, pero may mahaba, maitim na buntot. Akala ko costume lang, eh. Sinamahan ni Mr. Choti si Libay sa lugar. Tahimik ang baryo, malamig, at sa di kalayuan, tanaw ang dilim ng kagubatan. Luma ang mga bahay, maraming usok mula sa kalan, at halos walang ilaw sa paligid. Pasukin natin ang likod bahay, utos ni Choti. Habang nilalampasan nila ang maliliit na taniman ng kamote at nyog, napansin ni Libay ang isang punong balete sa dulo ng bakuran. Malaki, kumakampay sa hangin ang mga ugat nitong para bang may sariling galaw. Luma, nangangitim, at tila bumubulong. Sir, ito po ba ang sinasabing lugar? Tumango si Choti, saka yumuko at kinapa ang lupa. Hinawi niya ang ilang tuyong damo at natagpuan ang isang bagay, isang maliliit na balat ng saging na pilit na itinago sa ilalim ng lupa. Baspa, hindi gutom ang may gawa nito, aniya. May ritual. Biglang umihip ang hangin. Sumingit ang lamig sa pagitan ng kanilang damit. Napalunok si Libay. Sir, sa tingin niyo ba, aswang talaga ang kumuha sa bata? Sumulyap si Choti, at ang sagot niya ay isang tanong. Bakit mas natatakot kang maniwala kaysa hindi? Kinagabihan, hindi na nakauwi si Libay. Sa halip, tinuloy nila ang investigasyon sa loob ng isang maliit na kubo malapit sa kakahuyan, ang dating bahay ng matandang albularyong kamakailan lamang ay biglang naglaho. Marami tayong di alam sa mga aswang, sabi ni Choti habang tinitingnan ang mga nakasabit na anting-anting sa dingding ng kubo. Ang mga karaniwang kwento ay luma na. May mga uri ng aswang na hindi pumapatay agad. Yung iba, nagpapakain sa takot, sa hinala, sa pag-aalinlangan. Napahinto si Libay. Ibig mong sabihin, hindi lang sila pumapatay. Tumango si Mr. Choti. Ang pinakadelikado sa kanila ay hindi ang may matulis na ngipin o pakpak, kundi ang nakaalam kung kailan ka nagdududa.
At lalong lumalakas habang pinipilit mong itanggi ang totoo. Sa isang sulok ng kubo, may lumang salamin. Nakatakip ito ng puting tela. Hinawi ito ni Libay. Ngunit nang sumilip siya sa loob, isang bagay ang gumalaw sa likod niya, pero paglingon niya, wala namang tao. Napakunot noo siya, at bumaling kay Mr. Choti. Ngunit wala na ito sa kanyang tabi. Mr. Choti, tawag niya. Tahimik. Hangin lamang at lagaslas ng dahon ang narinig niya. Mr. Libay, bulong ng boses mula sa dilim, handa ka na bang makita ang hindi dapat? Napalingon siya sa likod. At sa salamin, sa mismong refleksyon niya, may aninong nakatayo sa likod niya. Matangkad, mapula ang mga mata, at may mahabang buntot na dahan-daang gumagapang sa balikat niya. Napaatras si Libay. Hindi siya makasigaw, hindi makakilos. Sa likod ng kanyang refleksyon, nanatili ang anino, hindi gumagalaw, pero malinaw ang presensya. Ang buntot nito'y dahan-daang gumagapang sa balikat niya, ngunit sa aktwal na katawan, wala siyang nararamdaman. Lahat ay nasa salamin lamang. Mr. Choti, mahina niyang tawag. Ngunit isang tawa ang narinig niya, mababaw, tuyo, at malamig. Bumaling siya sa pinanggalingan ng tunog, ngunit madilim ang paligid ng kubo. Tanging liwanag ng lamparang dega sa mesa ang kumikislap. May biglang kumalabog sa bubungan. Napatingin siya sa kisame. Isang bagay ang gumapang, mabilis, parang mabigat. Gumuhit ang mga kuko sa yero, at bumaba ang lamig sa kanyang batok. At sa isang iglap, bumukas ang pinto ng kubo. Si Mr. Choti. Tahimik siyang pumasok, hawak-hawak ang isang supot ng yelo at isang plastik na garapon na may lamang pulang likido. Pasensya na, aniya, parang walang nangyari. Kinuha ko ito sa mga pulis. Ito ang huling natagpuang ebidensya sa kaso ni Andoy. Inilapag ni Choti ang garapon sa mesa. Agad na lumapit si Libay, nanginginig pa rin, pero pilit kinakalma ang sarili. Sa loob ng garapon ay may lamang, atay. Walang ibang laman. Walang dugo sa paligid nito, malinis ang pagkakaputol. Parang sinadyang alisin sa isang katawan, pero walang bakas ng kutsilyo o sugat. Atay ito ng tao? Tanong ni Libay. Tumango si Mr. Choti. Ayon sa forensic, kay Andoy raw ito. Pero heto ang kakaiba, wala silang nakitang bakas ng pagkasira. Parang bagong hango, walang amoy. At higit sa lahat, itinaas niya ang garapon sa liwanag. Gumagalaw pa rin ito. Napaatras si Libay nang makitang bahagyang kumaibot ang atay, tila may sariling pulso. Para itong humihinga. Paano? Hindi ko pa alam, tugon ni Choti. Pero may isang nilalang na may kakayahang kumuha ng atay ng tao, at iwan ang katawan na buo.
Hindi para kainin, kundi para ipunan. Para saan? Para sa ritual. Kinabukasan, bumalik sila sa lugar kung saan huling nakita si Andoy. Sa may paanan ng balete, may bagong hukay. Nilinis ni Mr. Choti ang paligid gamit ang itim na asin mula sa kanyang dala. Pagkatapos ay tinapik niya ang lupa gamit ang isang baston na yari sa santol na may nakaukit na mga lumang baybayin. Magsisisi akong tanungin ka rito, Libay, pero, gusto mo bang makita kung ano ang hitsura ng katawan ng batang nawawala? Napatingin si Libay sa kanya. Akala ko po, hindi pa siya tuluyang patay, ani Choti. Pero hindi na rin siya buo. Ilang sandali lang, bumuka ang lupa. Lumabas ang isang maputlang kamay, manipis, kulubot, parang balat ng pinakuloang manok. Sumunod ang braso, at isang katawan ng bata ang lumitaw, hindi nagsusuka ng dugo, hindi umiiyak. Tahimik, nakapikit, pero nang masilayan nila ang gitna ng kanyang tiyan, may malaking butas. Malinis ang loob, walang dugo, walang atay. Anong klaseng nilalang ang gagawa nito? Bulong ni Libay. Hindi agad sumagot si Choti. Bagkus ay inilabas niya ang kanyang lumang notebook, at sa pahina nito ay may nakadikit na isang lumang larawan, itim-puti, kupas, pero malinaw na litrato ng isang batang walang anino. Isang nilalang na hindi basta-basta pinaniniwalaan, ani Choti. At isang nilalang na matagal ko nang hinahanap. Isang uri ng aswang sa pagkakatawang tao. Napakunot noo si Libay. Bakit mo siya hinahanap? Ngumiti si Choti, malamig ang titig. Dahil minsan, akala ko, ako siya. Tahimik si Libay. Ang paligid ay tila naging simbahan ng mga tanong na walang sagot. Ang batang walang atay ay muling natulog sa lupa, sa paanan ng punong balete. Parang tinanggap na ng kalikasan ang kanyang anyong wala sa ayos. Si Mr. Choti naman ay nanatiling nakatitig sa lumang litrato sa kanyang notebook, ang batang walang anino. Akala mo ikaw siya? Tanong ni Libay, pilit na binabalot ng katwiran ang kinikilabutang isip. Bata pa lang ako, sagot ni Mr. Choti, marami nang nagsasabing kakaiba ako. Hindi ako pinapapasok sa bahay ng ibang bata. Hindi ako sinasama sa rosaryo. Kapag may dumadalaw na pari, kinikilabutan daw sila kapag nadadaan sa akin. Ang sabi pa ng nanay ko, wala raw akong anino kapag tirek ang araw. Napalunok si Libay. At naniwala ka? Tinanong ko ang sarili ko sa salamin araw-araw. Pinagmamasdan ko ang bawat galaw. Tinitingnan ko kung totoo nga ba. Pero sa kabila ng lahat ng takot nila, isa lang ang hindi ko maipaliwanag.
Tumingin si Choti kay Libay, diretso sa mata. Bakit ako hindi natatakot sa mga aswang? Kinagabihan, sa maliit na opisina ng Seksyon K, muling inisa-isa ni Libay ang mga kaso, nawawalang bata, katawang walang laman ang loob, walang bakas ng sugat, walang dugo, at laging may aninong hindi maipaliwanag ng mga testigo. Sa gitna ng katahimikan, may narinig siyang tunog mula sa bodega sa likod, isang lumang kwarto kung saan iniimbak ang mga gamit ng mga dating investigador. Kumalabog. Tumayo siya at dahan-daang binuksan ang pinto. Agad siyang sinalubong ng amoy ng alikabok at papel na niluma ng panahon. Ngunit ang kakaiba, parang may boses. Mahina, parang tumatawag sa kanya. Lee Bay. Napalingon siya sa isang lumang kabinet. Doon niya natagpuan ang isang kahon na may sulat kamay, huwag bubuksan, AS. #7. Sa kabila ng babala, parang may humahatak sa kanya. Dahan-dahan niya itong binuksan. Sa loob ay may mga lumang polyeto, dokumento ng mga dating kaso ng Seksyon K, lahat ay may kaugnayan sa mga aswang, multo, at mga misteryosong nilalang. Ngunit sa ilalim ng mga papel ay may isa pang bagay, isang lumang diksiyonaryo na Tagalog-Latin, at isang litrato. Sa litrato, nakita niya si Mr. Choti, mas bata ng mga 20 taon, nakasuot ng trench coat, katabi ng isang babaeng mukhang madre na may hawak na sanggol. At sa likod ng litrato, may nakasulat. Ako ang una niyang inalagaan, L. Napakunot noo si Libay. Sino ang sanggol? Sino ang madre? Sino si L? Biglang, muling narinig niya ang kaluskos mula sa likod ng kabinet. Ngunit nang silipin niya, wala siyang nakita, maliban sa isang bagay na gumuhit sa salamin ng bodega. Isang salita, makinig. Kinabukasan, hindi pumasok si Mr. Choti. Wala sa opisina, hindi rin sumasagot sa telepono. Kaya't nagpasya si Libay na puntahan ang address na nakafile sa personal record ni Choti, isang lumang apartment sa Maynila, sa isang eskinita sa Santa Ana. Dumating siya sa harap ng lumang gusali, halos abandonado na. Tumunog ang pinto nang katukin niya. Isang matandang babae ang bumungad, puti ang buhok, malamlam ang mga mata. Si Choti, aniya, dito pa rin siya, pero hindi na siya lumalabas. Matagal na po ba siyang dito nakatira? Tumango ang matanda, halos 30 taon na. Pero ang totoo, hindi siya tumatanda. Noong una ko siyang makilala, mukha pa rin siyang ganyan. Tahimik, mabait, pero kapag gabi, naputol ang boses ng matanda. Tumitig siya kay Libay. Kapag gabi, naririnig ko siyang nakikipag-usap sa sarili. At minsan, tila may boses ng bata sa loob ng kwarto niya. Bumukas ang pinto ng kwarto ni Choti. At doon, sa madilim at amoy insensong silid, nakita ni Libay ang isang altar.
Hindi para sa santo, kundi para sa isang sanggol na nakapinta sa canvas, may pulang mata at gintong alingasngas sa ulo. Sa tabi ng altar ay may lumang tape recorder na paulit-ulit ang isang lumang boses. "Libay, masarap kang panoorin. Lalo na kapag naguguluhan ka." Nanindig ang balahibo niya. Boses iyon ni Mr. Choti. At sa ilalim ng altar, isang maliit na kahon ang bumungad. Binuksan niya ito. At naroon ang mga litrato niya, mula pagkabata, high school, graduation, at ang pinakanakakagulat sa lahat. Isang kuhang larawan niya mula kaninang madaling araw, habang binubuksan ang kahon sa bodega. Hindi na makagalaw si Libay. Ang mga litrato sa loob ng kahon ay parang mga kuko ng multong dahan-daang gumagapang sa kanyang balat. Isa-isa niyang pinulot ang mga ito, may kuha siya sa loob ng jeep, sa opisina, habang natutulog, habang nagbubukas ng mga file. Ilang larawan ay kuhang-kuha sa malapit para bang ilang pulgada lang ang pagitan ng lente sa kanyang mukha. Hindi ito ordinaryong surveillance. Ito ay obsesyon. Sa dulo ng kahon, may isang tape na may sulat kamay, ang tunay na Section K. Isinaksak niya ito sa lumang tape recorder. Kasunod ay isang pamilyar na tinig, malamig, mabagal, tila may halong ligaya. "Libay, kung pinapakinggan mo to, ibig sabihin, natagpuan mo na ang unang bahagi ng katotohanan. Hindi ito tungkol sa mga aswang. Hindi ito tungkol sa bayan. Ito ay tungkol sa iyo." Humigpit ang hawak ni Libay sa tape recorder. "Noong una kitang nakita, sa entrance exam ng akademya, iba ka na agad. Mayroon kang tanong sa mga mata mo na hindi alam ng katawan mong hinahanap. At simula noon, alam kong ikaw na ang kasunod." Kasunod, ang Section K ay hindi simpleng departamento ng investigasyon. Isa itong eksperimento. Kami ang nagmamasid. At ikaw, Libay, ay paksa. Nagmadaling lumabas si Libay sa apartment. Hindi siya makapaniwala sa mga narinig. Lahat ng pagsasanay, ang pagkakipili sa kanya ni Mr. Choti, ang mga kasong ibinibigay sa kanya, lahat ito ay orchestrated. Lahat ay bahagi ng isang malalim, madilim na laro. Pagbalik niya sa opisina ng Section K, sinalubong siya ng katahimikan. Wala ni isang tao. Parang nilisan ng buhay ang buong gusali. Ngunit sa mesa niya ay may bagong envelope. Nakalagay ang kanyang pangalan. Binuksan niya ito. Sa loob ay isang transcript ng psychiatric evaluation. Pasin, Libay T. Gregorio Pecha, 3 taon bago siya naging investigador. Note, subject exhibits early signs of cognitive curiosity addiction. Strong candidate for observational study. Clearance, Choti A. Napaupo si Libay. Hindi niya maalalang nagpatingin siya noon.
At paano ito napunta kay Choti? Hindi lang siya ginamit bilang investigador. Ginawa siyang eksperimento. Sa sumunod na mga gabi, sinubukan niyang hanapin si Mr. Choti sa lahat ng koneksyon nito, sa dating akademya, sa hospital records, maging sa National Archives. Ngunit ang kakaiba, walang tala ng pag-iral ni Mr. Choti. Kahit isang litrato, ID, birth certificate, wala. Tanging ang mga kaso sa Section K ang may pirma niya. Isang gabi, nakatanggap si Libay ng mensahe sa lumang landline ng opisina. "Libay, handa ka na." Kasabay nito ay pagpatay ng lahat ng ilaw. Naramdaman niyang may malamig na simoy ng hangin na tila dumaan sa kanyang batok. Sa kabilang dulo ng silid, sa lumang filing cabinet, biglang bumukas ang isang pinto, isa palang lihim na lagusan. Sa loob ay hagdan pababa, madilim, masikip, parang matagal nang hindi tinahak. Wala siyang dalang flashlight, tanging liwanag ng cellphone ang gabay niya. Habang bumababa, naririnig niya ang mga tunog ng tila sipol, pero hindi ng tao. Parang insekto, parang isang himig na may ritual. Pagbaba niya sa dulo, naroon ang isang silid na puno ng mga salamin. Lahat ng salamin ay may nakasulat na pangalan. At sa gitna ng kwarto, isang upuang bakal, at sa likod nito, si Mr. Choti. Ngunit hindi na siya ang Choti na kilala niya. Ang kanyang balat ay parang manipis na lamad, kulay abo, at ang mga mata ay pulang-pula. Isa siyang aswang. Ngunit hindi ordinaryo. "Mabuti naman at nakarating ka, Libay," wika ni Choti, nakangiti, pero hindi mata ang ngumingiti, kundi parang kaluluwa. "Anong klaseng aswang ka?" Tanong ni Libay, halos hindi makahinga. "Hindi ako nagnanakaw ng atay. Hindi ako nangangagat. Ako'y isang tagamasid." "Anong ibig mong sabihin?" "Ang lakas ko ay hindi galing sa pagkain ng laman, kundi sa pagmamasid ng takot, pagkamangha, at pagkabaliw ng mga tulad mo." Lumapit si Choti, mabagal. "Bawat pagkabigla mo sa mga kaso, bawat pagkamangha mo sa kwento ng aswang, bawat kilabot na dumaan sa buto mo, lahat iyon ay pagkain ko." Napaatras si Libay. "At ngayon, ang huling tanong sa laro," bulong ni Choti. "Ano ang nararamdaman mo, Libay, sa kaalamang hindi ka kailanman naging investigador, kundi isang manika sa loob ng kwentong ikaw ang iniimbestigahan?" Humakbang si Libay paatras, pero para bang lumiliit ang silid. Sa bawat hakbang ni Mr. Choti, tila humihigpit ang hangin sa paligid. Para itong may sariling buhay na nilulunod siya sa takot, nilalamukos ang kanyang isipan sa pagkalito. "Hindi ka totoo," bulong ni Libay, pilit pinapakalma ang sarili. "Investigador ako. May misyon ako. Hindi ako. Hindi ka sino." Sabat ni Mr. Choti, nakakunot ang noo ngunit nakangiti pa rin.
Hindi ka eksperimento. Hindi ka kinilatis, tinimpla, at pinakawalan sa mundo ng mga halimaw para makita kung hanggang saan ang iyong pagkauhaw sa katotohanan. Lumapit pa ito. Libay, hindi ko sinira ang buhay mo. Ibinigay ko sa'yo ang layunin mo. Ako ang nagturo sa'yo kung paano magtanong. Ako ang sumubok kung gaano kalalim ang kaya mong arukin. At ngayon, tumigil si Choti sa tapat ng isang salamin. Isa iyong anti-gang salamin na tila galing pa sa panahon ng Kastila. Sa loob nito, hindi si Libay ang refleksyon, kundi isang batang lalaki na umiiyak sa isang madilim na kalsada. Panahon na para tapusin ang kwento. Lumapit si Libay sa salamin. Muling lumitaw sa loob nito ang imahe ng kanyang kabataan, ang araw na natagpuan ang bangkay ng kanyang tiyuhin na tinadtad ng hindi maipaliwanag na paraan. Ang simula ng kanyang pagkahumaling sa misteryo, sa kadiliman. Nandito ka na pala noon, bulong niya, hindi sa takot kundi sa pagkabigla. Noong araw na yon, ikaw ang nandon. Ikaw ang pumatay. Hindi ko siya pinatay, sagot ni Choti, malamig. Inalok ko siya ng kaalaman. Tumanggi siya, kaya, tinapos ko ang ugnayan. Hinugot ni Libay ang kanyang baril. Kung totoo lahat ng to, dapat magwakas na ang eksperimento. Ngunit ngumiti lamang si Choti. Paano mo babarilan ang sarili mong guni-guni? Kasabay ng kanyang pagsagot, biglang nagbago ang paligid. Ang silid ay tila sumingit sa isang puwang ng realidad. Ang mga salamin ay nagliwanag, isa-isa, nagpapakita ng iba't ibang bersyon ni Libay, si Libay na baliw, si Libay na patay, si Libay na kasamang tumatawa ni Choti, at isa, na aswang. Hindi na niya alam kung alin ang totoo. Ang baril ba sa kanyang kamay ay totoo? O isa ring bahagi ng palabas? Umalingawngaw ang tinig ni Choti. Lahat tayo ay may halimaw. Ang tanong, Libay, sino ang halimaw mo? Sa ibabaw ng lungsod, umambon ng marahan. Sa isang lumang gusaling walang pangalan, isang lalaking nakaitim ang ngumiti sa buwan. Sa kanyang likuran, ang isang opisina na minsang tinawag na Seksyon K, ngayon ay nilamon na ng dilim. Wala nang Libay. Wala na ang kanyang kwento. Ngunit sa isang lalagyan sa ilalim ng mesa ni Mr. Choti, may bagong file. Bagong paksa, Julian D. Navarro Age 19 Obsession, Paranormal Podcasting.